Eto, eto. Eto yun, oh. Pumitas ako, oh. Tingnan natin. Titikman ko ba? Nakakatakot yata. Eto sabi, ano eh. Da- dati doon sa amin. Maraming bunga niya. Lason daw yan. Sige, titikman ko. Titikman ko, ha. Oh. <laughs> Baka ako malason, di ako makasayo. <laughs> Baka hindi ako makasayo sa ballroom. Dito. Oh, sige. Titignan natin kung anong lasa. Teka lang, saglit pa. Saglit lang, oh. Up, siya. Naku po, di ko mabuksan, oh. Oh. Oh, Lord, oh, Lord. Baka wala lasa. <laughs> Oo nga, Ate Lina. <laughs> Baka daw ako mamatay. <laughs> Aba, oo nga. Naka, matamis nga. Masarap nga naman.
Halika na.
Mm, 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 mm.
Hindi naman hindi kakain.
Good, good. Pwede nang kainin, oh. Sige. Ako na nagpatunay na nakakain pala ta talaga to. Ito yung katatakutan noon eh. Oh, sige, sige pa. Bye, bye.